Hello guys, video guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Katanungan na sasagutin ko ayon sa katanungan ni tawagin lang natin sa pangalan na user F R nine. Sabi niya, hello po, may tanong lang po ako regarding sa pag-back out sa pag-abroad. Kasi sabi ng agency na may employer na daw ako at kontrata pero wala pa silang binigay na pinapirmahan sa akin na kontrata. Makukuha ko ba ba yung passport ko? Yes po, makukuha mo pa yung passport mo kasi against the law po ang pag-hold ng passport or pagpapatubos. Alam po ng agency yan. Pwede nyo silang i-complain kung ayaw nila ibalik. Tapos parang tinatakot nila ako na ireklamo daw nila ako kung mag-back out ako. Kasuhan daw nila ako ng sanction. Paano po ako kakasuhan? Wala naman akong pinirmahan kahit may employer ako kasi gusto ko nang mag-back out lalo na may emergency kami dito sa house namin. So, kung yung agency mo nagsabi sa'yo na meron ka ng employer tapos nung time na yun agad-agad ay nagsabi ka rin na hindi mo na itutuloy or magba-back out ka na, ibig sabihin wala pang na-process na paper. Pero kung nung pagsabi ng agency mo na meron ka ng employer tapos hindi ka agad nagsabi na hindi ka natutuloy, ibig sabihin tinuloy-tuloy nila yung pag-process ng papers mo. So, merong tendency na yung employer mo sa bansang pupuntahan mo, pinrocess nila yung O E C mo. So, yan lang yung pagkakataon na meron silang magastos. So, kung meron man silang pababayaran sa'yo, dapat yung may resibo lang. At saka, uh, huwag ka basta-basta lang maniwala sa sinasabi ng agency mo na meron ka ng employer o meron ka ng kontrata kung wala ka pa na ng mga pirmahan. So, hanapin mo yan sa kanila at saka hanapan mo sila ng patunay na meron nga silang nagastos sa'yo bago mo uh, bayaran kung meron man silang pababayaran. So, dito naman tayo sa uh, pangalawa mong katanungan. At kung mag-back out po daw ako, may people penalty na five K. Ang pagkakaalam ko, kung mag-back out po ay wala po dapat kayong bayaran na tinatawag nila na penalty o processing fee. Wala pong ganyan. So, kung ito yung sinasabi ng agency mo, kung hindi ka naniniwala sa agency mo or myth na to, o kung gawa-gawa lang nila or tinatakot ka talaga nila, kahit ayaw mo naman talagang ituloy yung pag-apply mo, pwede mo na silang i-complain sa P O A. So, pagdating ng P O A, doon mo malalaman kung meron ka nga ba talagang employer na or kung meron nga ba talaga silang na i-process na. So, pwede mong i-complain yung agency mo kung tinatakot ka nila, hino-hold nila yung passport mo, kung ayaw nila ibalik yung passport mo. Okay, tapusin ko lang yung katanungan mo. Sabi mo, tapos noong sinabi ko sa kanila na kahit magbayad na lang ako, di pa rin sila pumayag. Abala daw <laughs> yung ginawa ko, tas hindi pa panluloko, hindi sa panluloko pero nakiusap yung family ko na huwag ko na daw ituloy. Maibibigay po ba nila kaya yung passport ko? Please pa help. Maibibigay po yung passport nyo. Basta kunin nyo lang po. Kung ayaw nila ibalik, pwede nyo po sila i-complain sa police or sa P O A. Banggitin nyo yung uh, problem nyo sa kanila, okay? Sana sagot yung